May nag-comment doon po sa isang video ko at ang sabi po niya, pwede kainin ng lahat basta't huwag lang poisonous. Ano ba talagang ibig sabihin ng poisonous? According to the Oxford Dictionary, ang ibig pong sabihin nito, ito daw po ay isang substance o kaya plant causing or capable of causing illness or death once taken into the body. Meron pong dalawang klaseng food poisoning. So meron po tayong tinatawag na acute food poisoning. Ito po ang klase ng sakit na nagiging sanhi sa pagkain po ng mga kontaminadong pagkain o kaya inumin na meron po mga mikrobyo o kaya po ay mga chemical na nakakapinsala po ng ating katawan at magiging sanhi na magkaroon kaagad tayo ng sintomas ng sakit pagkatapos lang po ng ilang oras. So pwede po tayo magkaroon ng sakit ng tiyan, pagtatae, o kaya pagsusuka at iba pang mga sintomas. Ngayon, meron din pong tinatawag na chronic food poisoning naman. So ito naman yung unti-unting nilalason po yung ating katawan. At pagdating ng araw naman po o panahon, pag masyado na maraming toxin sa loob po ng ating katawan ay posible din po itong magko-cause ng sakit. At dito po nagfo-fall yung mga pagkain po na tinatawag po natin na process. Kasi po ang mga process na pagkain ay meron po itong mga sangkap na nakakapinsala po ng ating health. Pero hindi naman po ito kasi nagko-cause ng sintomas kaagad pag nakain po natin ito. So, it is an accumulation of so many years of eating all this food. Kasi nga meron po itong trans fat, mataas po ito sa asukal, meron po itong asin, meron po itong mga food coloring, mga food preservatives, at wala po itong mga phytonutrients, minerals, o kaya mga vitamins. So, in the long run po, kung palagi po natin itong kakainin, ay magiging poisonous din po ito sa ating katawan dahil magiging sanhi din po ito ng iba't ibang klaseng sakit.